Ang gusto ko lang naman para sa Showtime is maitama nila. Magsabi ng public apology si Vice, pero yung kakasuhan pa sila, hindi ako okay doon. So kung nasaktan ko man kayo, kay Vice, Ion, sa lahat ng artista, Michael V, I'm apologizing at wala akong masamang intensyon. Hindi
I'm apologizing at wala akong masamang intensyon sa inyo. Ito ang ipinahayag ng social media personality na si Rendon Labador sa isang panayam ni Ogie Diaz matapos nilang mapag-usapan ang patungkol sa kanyang mga tila paninita sa iba't ibang personalities. Pahayag ni Ogie Diaz, hindi ba mabigat para sa iyo 'yan na naghahanap ka ng mali ng iba so dapat ikaw perfect? Kaya naman nagsalita na nga si Rendon Labador at sinagot ang tanong ni Ogie Diaz. Pahayag niya, "I'm trying to be perfect. Ngayon nakikinig naman ako. Marami akong opportunities. Marami akong taong nasaktan din naman talaga na niregret ko rin naman. I'm trying to be better. I'm willing to listen naman lalo na sa industry na alam kong marami kang kaibigan na nasaktan ko ng damdamin. Kaya nga nandito rin ako ngayon para at least magpaliwanag ko yung side ko na wala akong masamang intensyon. Willing pa nga akong tumulong eh. So kung nasaktan ko man kayo, kay Vice, Ion, sa lahat ng artista, kay Michael V, I am apologizing at wala akong masamang intensyon sa inyo. Hindi ko kayo dinidiscredit. I am thankful sa mga nagawa ninyo. Ang gusto ko lang matulungan, magising, sana makasama ko kayo sa pagbago ng Pilipinas." Base nga sa mga nag-interview ni Ogie Diaz kay Rendon Labador, ay hindi umano siya sang-ayon na kakasuhan pa sina Vice Ganda at Ion Perez tungkol umano sa nangyaring viral segment sa It's Showtime. Kaya naman humingi ng dispensa si Rendon Labador sa mga artistang nabigyan niya ng komento at gumawa ng ingay sa social media. Binanggit din niya ang pangalan ng mga artistang ito at sinabing wala umano siyang masamang intensyon sa mga ito. Matatandaang nasa 3 linggo na umano ang lumipas mula nang mawala ang Facebook page ni Rendon. Kamakailan lang ay tila naglalambing ito sa publiko at nagpapag-good shot sa kanyang mga post na may hashtag ng Love Love Labador. Ayon pa kay Rendon, trying to be better siya umano, lalo na ngayon nakikinig naman siya sa mga opinyon sa kanya ng mga tao. Matatandaan na naging sunod-sunod ang pagbibigay komento niya maging sa mga kilalang personalidad sa bansa. Kamakailan lang, inanunsyo ni Rendon na wala na ang Facebook page niya at hanggang ngayon ay umaasa siyang maibabalik ito sa kanya. Tila sinusubukan ni Rendon na maglambing sa publiko sa kanyang bagong IG story. Katunayan, may pahashtag pa ang kanya naging post na Love Love Labador na aniya ay pagiging positibo na ngayon sa kanyang naibabahagi bilang motivational speaker.